Hello mga mi! Isishare ko sa inyo kung paano ko ginawa itong giant ready-made money bouquet. sixty slots to mga mi. Standalone pa yung bouquet. Happy sixtieth birthday po, Ma'am Angelina. Sana po nagustuhan niyo yung gawa ko. Gumupit ako ng papel na kasing size ng pera. Tapos gumamit ako ng plastic money. Tinanggal ko yung adhesive mga mi para mas madaling ilagay at kunin yung pera. sixty pieces lahat to. Pagkatapos nilagyan ko ng sticks. Ganito lang yung gamit kong styro. Gumawa ako ng video kung paano makatipid ng styro. Hanapin nyo na lang sa reels ko mga mi. Pagkatapos inarrange ko na. Sa bandang taas, pinagdugtong ko lang yung mga sticks mga mi. Naglagay ako ng tatlong satin roses. Yan po kasi ang gusto ng nagpagawa. Tapos nilagyan ko din ng artificial lavender. Naglagay din ako ng snow dot gauze sa harapan para matakpan yung mga sticks. Tapos wrapping na. Isang buong wrapper itutupi ng ganito. Bali tatlong wrappers ang ifo-fold mo ng ganito. Ilalagay ito sa left side. Sunod ganitong fold naman mga mi. Tatlong wrappers din na ganitong fold ang gagawin. Sa right side naman natin ito ilalagay. Tapos pinagsama ko lang yung dalawa, nilagyan ko ng tape sa harap at sa likod. Medyo mahirap gawin lalo na kung malaki yung bouquet. Tapos mag-isa ka lang, wala kang tagahawak. Tapos tinape ko yung sa ilalim. Parehas lang to ng tupi yung sinabi ko kanina para sa left side. Kaparehas lang din ito yung para sa right side. Sunod isa pa ulit para sa kaliwa. At isa pa sa kanan. Pagkatapos nilagyan ko ulit ng tape sa baba. Sunod ganitong tupi naman, isang buong wrapper din to. Sa left side ulit ito. Itong fold naman na to para sa right side. Pagkatapos nilagay ko na mga mi. Mahirap din gumawa ng bouquet lalo na ganito kalaki. Minsan naisip ko, kaya ko kayang gumawa ng two hundred slots. Paano ko kaya ibabalot yun? Sana may magpagawa para masubukan ko. Para sa akin mga mi, mas madaling gawin yung giant round money bouquet kesa dito. Mas madali din siyang ibalot. Sa mga gustong magpagawa ng money bouquet pero ayaw ibigay kaagad ang pera, ganito na lang ang ipagawa nyo mga mi.
Para kayo na lang ang maglalagay ng pera. Kung ako rin naman siguro ang magpapagawa, tapos hindi ko kilala personally yung gumagawa, hindi rin siguro ako agad magtitiwala at ibibigay agad yung pera. Lalo na kung malaking halaga. Pwera na lang kung hindi mo iiwan at hintayin mong matapos. Nagpapagawa din sa akin ng round bouquet. Sinasabi ko, ibigay na kaagad ang pera kasi yun mismo ang i-arrange ko. Pag sinasabi ko yun, nagbabago agad ang isip nila. Pero naiintindihan ko naman kung bakit. May nagpapagawa din naman na napapakamot na lang ako sa ulo. Ang gusto niya, bigyan ng mama niya ng money bouquet, twenty K daw. Tapos, ipadala ko daw sa Baguio. Ito yung nakakatawang part, mga mi. Pag natanggap na daw ng mama niya yung twenty K, saka na lang niya ako babayaran. Babayaran lang daw niya yung shipping at T F. Sabi ko sa sarili ko, okay lang kaya tong taong to? Sino naman kaya ang papayag sa gusto niya? Sabi ko naman sa kanya, kahit saan siya magpagawa, walang papayag sa gusto niya. Kayo ba mga mi, papayag kayo? Di ba hindi rin? Gumamit din ako dito ng blue wrapper na may silver edge border. Hinati ko lang sa apat. Pagkatapos tinupi ko ng ganito. Nilagay ko sa gilid. Ganitong tupi naman para sa kabila. Tapos binalutan ko na yung base. Sunod one-fourth ulit ng wrapper, ganito ko naman tinupi. Dito ko ilalagay sa harapan. Same fold lang po ito. Medyo maraming wrappers ang nagamit ko dito mga mi. Sobrang laki kasi ng bouquet. Hindi natin mapapaganda yung bouquet lalo na kung titipirin natin sa wrapper. Tapos ganito pa siya kalaki. Gusto mo talagang magtipid mga mi, okay na yan, wag mo nang lagyan ng second layer. Ako nilagyan ko pa kasi tulad nito. Same fold lang din to mga mi. Pagkatapos nilagyan ko ng tape yung baba. Sunod gagawa na ako ng palda. Isang buong wrapper to mga mi, itutupi ng ganito. Tatlong ganitong tupi ang gagawin. Tapos tinupi ko lang ng konti yung sa taas. Inuna ko munang lagyan yung gitna. Pagkatapos yung magkabilang gilid mga mi.
Sunod isang buong wrapper, babawasan ko lang siya ng konti. Ito yung tinanggal ko mga mi. Tapos tinupi ko ng ganito. Limang magkaparehas na tupi ang gagawin ganito. Tapos finold ko ng ganito sa taas. Inuna ko munang lagyan yung gitna. Pagkatapos dito naman mga mi. Sunod yung magkabilang gilid naman pero hindi na itutupi yung sa taas. Nilagyan ko din ng square grid mesh. Tinupi ko lang din ng ganito mga mi. Tapos nilagay ko na dito. Nilagyan ko din yung kabilang side. Tapos nag-ribbon na ako mga mi. Ang ganda niyan mga mi, lalo na kapag nakalagay na yung pera. Thank you for watching. See you next video.